Aries, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink nang maging maingat pag nananalo, at kulay pula ang iiwasan. Taurus, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, dahil mabilis mauubos ang oras na buenas. Gemini, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Orange na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan.
Cancer, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato. Nang masayang makakauwi, Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 9 hanggang alas 11:45 ng umaga may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, kulay brown ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at sa player na malakas magsalita kukuhanan ka ng oras mong swerte. Leo, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang
Oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil kaya kang mabigyan kagad ng pagkatalo.
Virgo, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang
Oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:50 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Apple green na kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Libra. Ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato nang masayang makakauwi. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo 51 minutong negatibo. At ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may ikatatalo na 55 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:10 na madilim, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay blue, magbibigay sa iyo ng dagdag na oras na buenas. Ang iiwasan mong kulay ay green, magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio. Ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato nang masayang makakauwi. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 ng umaga hanggang alas 11:15 ng umaga, may ikatatalo na 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2:05 ng hapon at may ikatatalo na 53 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 na madilim, may nakapaloob na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan para ka matalo. Sagittarius. Ang panalo ay masaya magagawang maging masigla ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay ng naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato ng masayang makakauwi. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga, may ikatatalo 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may ikatatalo na 58 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 na madilim, may nakapaloob na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Capricorn, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato. Nang masayang makakauwi, Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 ng umaga hanggang alas 7:05 ng umaga, may ikatatalo na 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon at may ikatatalo na 50 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 6 ng gabi hanggang alas 9:15 na madilim, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na may kaiabangan kumilos at umiwas ka sa kulay pink, sila ang kukuha ng oras mong buenas. Aquarius, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato. Nang masayang makakauwi, Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 ng umaga hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:10 ng hapon at may ikatatalo na 52 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 na madilim, may nakapaloob na 50 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Pisces, ang panalo ay masaya magagawang maging masigla. Ang kalusugan, at isipan pero dahan-dahan sa pamimigay. Nang naging panalo dahil ang bumabati ay kinukuha ang oras mong swerte, pag natapos maglaro doon magbalato. Nang masayang makakauwi, Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 ng umaga hanggang alas 11:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may ikatatalo na 53 minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:15 na madilim, may nakapaloob na 53 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay violet dahil pwede kang matalo kagad at sa player na malibog magsalita.